Ah, good evening pala mga kailog. Ah, ito na naman uli tayo mamamana ngayong gabi. Sana ah, pakisuportahan uli. Sana may mahuli uli tayo ngayon. At dito tayo ngayon sa ilog para mamana. At mag-uumpisa na ako mga kailog. Ah, sana samahan nyo pa rin ako at sana andyan kayo parati. Ah, maraming salamat mga kailog at muli magandang gabi sa inyong lahat. Ito may nakita tayong isa. Ayan. Nakabuhay na mano rin. Madalang. Kadalawa tayo mga kailog. Madalang ang tilapia. Sana makachempo tayong karpa. May nakita ka ng karpa? Ha? Wala rin. May kasama ko pala mga kailog. Ah, utol ko. Ay, nandun siya sa kabila. Ha? Ay. May karpa ako nakita mga kailog.
Ayan, huli natin. Ha? Oo. Kahuli tayo isa mga kailog. Isang karpa. Dalawa sana to mga kailog, kaya lang lumayo yung isa, mas malaki sana yung isa. Tatabi ko muna mga kailog, baka makawala pa. Ito yung huli natin mga kailog, isang karpa. Yung tilapia, dalawa na sana to, kaya lang ah, natanggal siya pagtira natin sa karpa. Lalagay muna natin siya sa pisnet <laughs> mga kailog.
Para siguradong di na makawala.
At sisisid ulit tayo mga kailog. Ah, lulusong ulit tayo para makahuli pa uli.
Huli tayo isang palo. Nalaglag tayo isang tilapia. Ganda nung bata, walang nakasilong. Na, nawala pa nga yung isa kong ano, pagtira ko ng karpa. Hindi ko sana titirahin yun, yung maliit. Yung malaki na ano ko, yung wala na. Bago yan, ipatakbo na rin. Tinira ko. Malaki sana yan, sa dalawang kilo.
Ay, may huli ka naman na pala. Malalaki nga eh. Yan, huli ni Utol mga kailog. Ba, ulam na yan. Bibilhin mo yan, hindi. Malayo-layo din bago makita eh. Ganda sana kung mga gayaan nakita na. Lalim pala yan dyan, oh. May batang sana. May batang eh, walang laman. Gandang silungan yun eh, yung suksuutan bagang gayan, oh, yung kawang na dalawang pagitan. May malalaki yan eh, siguro lawad. Lahat. Saan? Galing ka doon? Hindi.
Malalim yan dyan, oh. Oh? May isang kilo yon.
May malaki tilapia mga kailog. May malaki dito.
Lapad, oh. Isa lang nadagdag natin mga kailog, pero malaking tilapia na. Madalang ang panain dito mga kailog, saka malabo, kaya nahirapan kami. Pero okay na, may pangulam na kami parehas. Maya maya konti mga kailog, bubelo lang ako. Antayin ko lang si Utol kung sisisid pa kami. Kung hindi na, uuwi na kami. Pero pagka sinabi niyang sisisid pa, mamana pa kami. Okay, ah, uh, tignan na lang natin mamaya mga kailog kung makakapanisid pa. Umahon na si Utol mga kailog. Ah, nakahuli rin siyang karpa. Ang lalaki ng huli niya mga kailog, oh. Tilapia. Hmm.
Naikot mo sisid yung lahat?
Hindi nga, umahon na ako eh. Umahon na eh.
Balikan pa natin. Maganda pa gayong ibaba. Yan ang panalo. Tapos to pa oh. Nahirapan talaga ako manimbang, lalo maagos pag may camera. Binabangga ng tubig. Magalaw. Hindi na eh. Lalim dyan. Pero kaya. Kaya nga lang ay gabi mahirap ano yun sa... Bumangga nga ako sa batang buti. Daplis yung ulo ko.
Awang ano.
Oo, yung nag-iisa. Doon nga, bum buti nga daplis. Nakatutok ka sa ilalim eh habang inaanod ka eh.
Tapos pa eh.
Sinlapad. Makapal lang ang karpa. Malaki pa nga yung huli mo sa huli ko eh. Oh. Malaki sana yung isa, dalawang kiluhin. Kung bakit umalis. Malikot ito eh, ito. Guroy na ano sa ilalim eh, nailawang ko na. Biglang lumabas. Ari na lang tinira ko, patakbo na rin yan eh. <laughs> May, may pang ano na naman bukas niyan.
Nasa akin yan eh.
Sino nag-order? Ah, ipapaulam ni Ian. Tama-tama yan.
Ulam na yan eh. Mami, kilo na yan. Bigat eh.
Eh, hindi, tama na yung igat. Mamamana pa ako bukas. Dadagdagan ko pa yung igat kanya. May igat doon. Ako nakita doon. Eh, pumasok. Yung batang doon. Oh, kaya tinandaan ko yung gilid.
Parang maputol eh.
Nalapad oh. Basta yan may yung lima eh, may dalawang kilo.
Hindi pa natin yun, hindi na.
Tara. Yan ang mapupuyat din ako eh. Yan lang, isang kilo na yan eh. Mahigit eh. Yan. Dagdagan ko pa nga sana ito para si Maylin din mapadalan ko bukas. Wala ding ulam yun eh.
Tingnan natin yung baba.
Tara. Sisid pa daw kami saglit mga kailog. Maya maya lang konti. Lalaki ng huli niya oh. Hmm?
Yan, sa piraso eh. Ano Ano naman ito kato?
Kuya, ayos na itong maiuwi ko rin. Oh. Ma, padala si Maylin, may orabo akong huling isa. Oh. May padala ko yung bukas kanyang tilapia eh. Ang gandang pwesto doon, wala eh. Dapat yun maagos yun nandun nga malalaki. Yan pa oh.
Yan yan.
May butas yung batang? May butas?
Ah, pauwi na kami mga kailog. Saglit lang naman kami namana. Halos kalahating oras lang. Kaya okay na rin.
Uh, mga kailog, ka uuwi ko lang. Bali, ito na ngayon yung huli natin. Isasaling ko na. Uh, saglit lang naman tayo na mana. Yan. Yan yung huli natin kanina, yung isang karpa. Tsaka mga tilapia. Yan. Yan yung kabuuan nating huli. So, kung pang-ulam din lang, eh, sobra-sobra na mga kailog. Ah, ilang piraso din yung tilapia. Yan. May tatlo tayong malalaki. Ito. Yan, gapalad halos. Halos gapalad. Itong dalawa. Tapos, ito naman, uh, maliit-liit sa gapalad. Tapos, nakahuli tayo ng isang karpa na uh, kulangin na rin isang kilo. Kulangin na rin isang kilo to. Yan. Yan yung huli natin mga kailog. Yan. Ngayong gabi lang, halos thirty minutes lang tayo nanisid. Okay na, solve na yung pang-ulam. Kaya maraming salamat mga kailog at magandang gabi ulit sa inyong lahat.